Ang lupit ng konduktor. Babae, babae konduktor. Ah, babae, konduktor. Oh. Galing naman ni ma'am. Nagkonduktor din ako dati. Dati pa yon. Mahirap magkonduktor ah. Pero nakakapagpataas ng memory niyan. Alam mo yung hindi nagbabayad eh. Yung mga bagong sakay. Ano lang, mata-mata lang, mukha, mukha-mukha lang, mamumukhaan mo lang. Wala pa rin tayong pasahero. Gapang tayo nito pababa. Mukhang wala dito. Ayan oh. Ang problema sa akin, nag-a-alarm yung ano, walang booking. Sobrang delay niya. O nagsalita na yung apps. May pasahero pero wala naman. Mararamdaman ko kasi nag-vibrate siya eh. Look, wala naman eh. Kaya mo na siya. Babaliw na naman tong cellphone ko. Wala naman pasahero. Sabi niya may ano, naramba, naramdaman ko sa manibela eh. Wala naman ako iba naka-open na apps. Loko to ah. Offline nga natin. Online. Reset ng internet data. Yan, sige. Bahala ka dyan. Iba tayo.